So yun nga, good morning, good morning mga insan. Dito na naman tayo sa maliit na taniman natin ng mais. No? Mula nung pagkatanim, 7 days na ngayon. So kailangan na natin siyang lagyan ng starter, no? 4600 ang i-apply nating synthetic fertilizer. No? So ayan nga. Start na tayo rito. Eh, tignan natin yung mga nag-ano. So ayan na yung mga kasama nating naglalagay ng fertilizer. Starter natin ito, ano, 7 days na po itong mais natin. So ito ang gamit natin, 4600 na Viking Ship. Para mabilis humabol itong mais natin. Ayan o mga lods. So ayan mga insan. Kaya aga tayong nag-apply ng ano rito, starter, no. 7 days pa lang itong mga lodi, ah. Para makabuelo na agad yung mga mais natin. So ayan na siya, oh. So 7 days, meron na siyang tatlong dahon, no, para makahabol agad siya. So ayan, urea na Viking Ship 4600 ang ating gamit na pinang starter dito. So malinis pa rin itong bukid dahil sa in-apply nating herbicide, yun yung atrazine. Then hinaluan natin siya ng clear out, no. Disclaimer nga po pala, hindi ako nag-i-introduce ng isang produkto, chemical product. Yun lang ho kasi yung ginagamit namin dito para at least may idea rin tayong lahat, no. So dapat 10 days to 15 days kasi nga may masyadong ano yung mga army worm ngayon. Kailangan mag-ano na tayo kasi mapapansin mo nag-start na. Yung days tapos mag-apply na tayo rito ng ano, ng insecticide para ma-prevent natin. Yan o, may damo na. Kailangan nating bunutin para hindi na lumaki pa. Yan. Inatrazine natin to pero may mga lulusot pa rin. Hindi naman siya totally 100% na ano, walang lulusot. Meron at meron pa rin. Tanggalin natin mga paragis na to. I-prevent lang natin dito yung mga paragis. Kasi sobrang mapaminsala ito. Masyadong malakas kumain ng bitamina ng mais ito.
So ito na, no? Mga lods, 7 days, starter na po tayo. So yun nga mga insan. So yung 7 days na yun, hindi po yun delikado sa mais, no? So wag po tayong papaniwala na kapag nalagyan yung talbos, mamamatay. Hindi po totoo yun. Kahit i-try nyo pa, no? So, tulad niyan. Makikita nyo naman ito kapag mag-update ako kung may namatay nga. So 7 days pa lang ito mga lodi ha. Nag-starter na po tayo. Ayan o. Ganda nung germination nung buto natin. Ang seed na to, 3585 pa rin. So tignan natin kung aatikihin ulit ng harabas or yung FAW, yung army worm. Pero ihahanda na natin yung ating mga ano dyan, sandata para sa mga army worm na yan. Mag-apply na tayo agad ng insecticide, no? Nung nakaraang cropping kasi hindi tayo nag-apply. Pero kahit papano, kahit inatake ng FAW, okay pa rin naman yung naging ani natin. Yun nga lang, medyo bumaba dahil sinabayan ng walang ulan nun, hindi nag-uulan, no? Tinamaan tayo ng drought. Kaya yun yung isang dahilan kung bakit medyo bumaba yung ano natin. Although grabe yung atake ng FAW nung nakaraan, pero okay naman yung ano natin. So yun lang. Abangan natin yung kung ano yung magiging outcome nitong in-apply nating fertilizer. Kung maganda na ba yung magiging epekto nito. Siguro 5 days ganun, okay na to. Makikita na natin talaga. Kakapal na siya. So thank you so much guys. Mga insan. Ingat tayo lagi. God bless us all. Bye-bye.